Lagay na natin dito sa ating lalagyan. Lagay na natin ang ating sabaw. Wow! Sobrang sarap!
Around who starts a fire just to let it go out? If I saw you.
Magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan. Dito na naman tayo sa ating kusina. Tayo ay magluluto ng chicken with cola. Panoorin nyo kung paano ko lulutuin. My own recipe. I-marinate muna natin ang ating manok. Lagyan natin vinegar, salt, black pepper, at saka soy sauce. I-marinate muna natin ng 30 minutes at ating haluin. Oil. Ito na, isabay na natin ang ating bawang at saka sibuyas. At haluin. Ito na. Ilagay lang natin sa gilid ang ating sibuyas. At prituhin muna natin ang ating chicken. Papulahin natin. Sa gilid lang natin ilagay ang ating baliktarin na natin ang ating chicken. Ito siya. Ay, naku.
Ito na, ilagay na natin ang ating soy sauce. Isunod natin ang ating white vinegar. At dalawang star anise, Maggi para pampasarap, at saka black pepper na durog. Haluin lang natin. Bango. Gawin nyo to guys. Masarap, I'm sure masarap ito. At ilagay na natin ang ating cola. Palambutin muna natin ito. Palambutin muna natin ang ating manok. Subukan nyo to guys. Ang sarap nito. Takpan muna natin. Mga 30 minutes, i-check natin. I-check natin. Wow, ang bango. Ang sarap-sarap. Mag-additional tayo ng sugar. 3 spoon ito. Para ma-balance ang alat at saka ang tamis. I am sure masarap ito. Ang bango-bango. Malapit na itong maluto. Takpan ulit natin. Check na natin. Wow! Luto na ang ating chicken. Subukan nyo ito guys. Napakasarap. Sobra. I-try nyo ito. O sa hindi pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman po, like and share, at huwag niyong kalimutan pindutin ang bell button para updated kayo sa aking mga sumusunod kong videos. Maraming salamat guys! Maraming salamat sa panunood. God bless!